Dito sa ating bakuran, ika nga, puno ng bayabas. Yung dahon ng bayabas, medicinal yan. Ginagamit din yan para sa paghilom ng mga sugat. Magpipitas tayo ng ilan at pakikita ko sa inyo ano ang tulong at natural remedy ng dahon ng bayabas bilang first aid, panghilom ng sugat, ika nga. Magandang araw sa ating mga YouTubers, TikTokers, Facebookers, Instagrammers, sa lahat sa social media. Kiko Pangilinan. Ang series natin sa medicinal herbs, yung mga tanim sa bakuran na maaaring gamitin para sa mga first aid. Ngayong araw na ito, dahon ng bayabas. Ito ay medicinal herb. Yung pinagkuluan, yun ang hinuhugas sa mga sugat. So, umpisa na natin. Alam nyo ba, nung bata ako, meron akong skin asthma. Ako ay nagkakaroon ng rashes at makate. Eh, siyempre, bata pa ako, di ko alam, kinakamot ko, nagiging sugat, nagkakagalis ako. Nung bata ako, yung medyas ko hanggang tuhod para matago yung mga sugat. At nung bata ako, ang pinaghuhugas sa aking mga sugat ng aking nanay, ni Mami at pati ni Daddy, ay yung dahon ng bayabas na pinagkakuluan. Hindi lamang yung tubig ang pinapahid, pati yung dahon ng bayabas ay binabalot o kaya ay nilalagay doon sa mga sugat. Kayo, ano ang naging experience ninyo nung bata kayo sa dahon ng bayabas? Yung iba, alam ko, eh, dahil ito ay para sa sugat, yung mga <laughs> kinakailangan ng magpatuli, ganyan daw ang ginagamit. Hindi ko alam kasi nung ako'y pinanganak, doon na ako sa ospital na circumcise eh. Pero yung iba, nako, bago magbinata, ika nga, eh, ito ang ginagamit daw. Pampahilom ng sugat. Because this one talaga, ito ay ginagamit sa mga sugat, dahon ng bayabas. Hintayin natin munang kumulo bago natin ilagay yung dahon ng bayabas. So kumukulo na yung tubig at lalagyan na natin ng dahon ng bayabas. Papakuluan natin ten to fifteen minutes para talagang mapunta yung katas ng bayabas doon sa tubig. Siyempre, palalamigin nyo muna. <laughs> Lalo kayo masusugat pagka kumukulo. At pag malamig na yung uh, tubig na meron ng bayabas, katas ng bayabas, yun ang pinapahid sa mga sugat para gumaling agad. Meron akong kwentong isa, yung kaklase ko sa law school, evening student, buntis siya, nanganak, at sa pagkatapos ng pagpapanganak, umupo sa dahon ng bayabas at uh, tubig. Yung kanyang sugat sa pagpapanganak, gumaling. Hindi nga nag-absent, pumasok nung Sabado, Sabado ng hapon, nanganak, Sabado ng gabi, umuwi na uh, galing ospital. Whole day sa Sunday. Yun. O, di ba? Talagang medicinal ito. Sabi nga nila, always consult your doctor. Ayos ba?
Pag ako eh sumasakit ang tiyan dahil siguro may nakain or parang indigestion, itong luyang dilaw na parang salabat, yan ang iniinom ko. Mabilis pa sa alas kwatro, nawawala yung sakit ng tiyan. Lalo na pag uh, ganun nga, yung bloated, oh, laging mayroong honey. Baka magselos na si Sharon dun ah. Kasi lagi akong may honey.